Anong masasabi mo, sir?
Isa pa.
<laughs> Isa pa.
Chicken Joy.
Oh, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Order ulit.
Oo.
Good morning mga idol. May dumating na naman na ating bonsai material. Galing GenSan, galing kay Sir Kay Lily. Wow! Yun at isa nga lang order ko, bakit naging dalawa? Yes, freebie ko yata tong isa. So yun mga idol, May seven nga pinadala ni Sir ang ating mga material. Ganun pa rin, eight days ang biyahe. Yun nga mga idol, agad ko ang kinontak si Sir kung bakit dalawang aking parcel, eh isa lang ang aking in-order.
Mm?
Sana nga freebie. At yun na nga mga idol, isinabay na pala ni Sir ang order ni Sir Mark sa aking order.
Mm?
At agad naman na itong pinuntahan ni Sir Mark dito sa ating garden. Wala nang paligoy-ligoy pa, unbox na rin agad. Siyempre kasama na rin natin dito si Sir Brian. Tuloy ang unboxing. Dito nga napakaayos ang pagpak ni Sir. Hindi lang nga iisa ang pagkabalot nito, kundi apat.
Wow!
Unang balot nga ni Sir ay tela, pangalawa ang plastic, pangatlo naman ang carton at ang lastly ang plastic ulit.
You?
Ikaw na talaga.
Mayat mo.
Amo no tinanlo ka tan.
Oh.
Supay pasura na.
<laughs> Anong masasabi mo, sir?
Isa pa.
<laughs> Isa pa.
Chicken Joy.
Oh, isa pa, isa pa. Order, order ulit.
Isa pa, isa pa. Oo.
Pagbukas na pagbukas nga ni Sir Mark, napakagandang material nga ang bumungad sa amin. Isa nga itong twin trunk na formal upright.
Uh,
Ngayon, agad na nga itong hinahanapan ni Sir ng mukha o yung kanyang front view.
may freebies na niya.
Kastoy.
Win.
Yan mga idol, napakasulit pa ng kanyang root base o yung kanyang nibari.
Yung kanyang harap.
Magaling talagang pumili si Sir Mark.
Dito.
Ay, win.
Jamie Jog side ni.
J, mm.
Anya kastoy nga mismo. Kasta.
Twin trunk, win, no?
Uy, nya. Aramidon nga. Uy.
Yun nga mga idol, nakapili na nga si Sir Mark ng kanyang harap o yung kanyang front view at isang formal upright na twin trunk. Pagkatapos nga ng unboxing, kunting kwentuhan muna sabayan ng mainit na kape.
Tam tapno jay. Talaga nga quality.
Hindi pa dyan nagtatapos, syempre salamat pa rin sa pagpasyal Sir Brian at Sir Mark. Syempre hindi lang yan, may pag-giveaway din tayo.
No kastinan.
Balot niya. Expose.
En. Di niya.
Hmm. Tumbom na ito eh. Kasi mo rito eh.
Salamat, salamat.
Salamat sa ayuda.
Yes.
Oo.
<laughs> Next time, next time.
Uh, may garod.
Okay lang, okay lang. Sige, sige.
Sheesh!